Nirereklamo naman ang isang ina sa Muntinlupa matapos buhusan ng kumukulong tubig ang anak at pamangkin. Katwiran niya, hindi naman daw sinasadya. Nasa gitna ng aksyon si Faith Del Mundo exclusive.
Dumadaing sa sakit ang otso anyos na babaeng ito at ang tatlong taong gulang na lalaking pinsan nito dahil sa mga lapnos sa balat. Binuhusan ng dalawa ng kumukulong tubig ng mismong ina ng batang babae. Ayon sa hipag ng suspect na tumangging humarap sa kamera, naglalaro lang sa bahay ang magpinsan nang bigla umanong binuhusan ng kumukulong tubig ng twenty-tres anyos sa si alias Norma. Ayon sa investigasyon, gumagamit umano ng ipinagbabawal na gamot si Norma. Aminado rin ang suspect na nabugbog niya ang mga bata dahil sa kakulitan.
Paminsan pi minsan 'pag na bastos po sila gano'n. Yun lang po. Di naman po sinasadya na mabugbog naman po sila, eh.
Pero hindi raw niya sinasadyang banlian ng mainit na tubig ang dalawa.
Magsasaing lang sana po ako. Pina pinasasalin po sana ng hipag ko. Biglaan po na ano, nabuhusan po kasi bigla siya tumayo. So sorry na lang sa anak ko, eh. Sorry.
Pero taliwas ito sa investigasyon ng pulisya.
Mahirap paniwalaan, dalawang tao yung nabanlian na gano'n, na aksidente. Uh, siguro ipoprove niya yun sa korte kung ano magiging findings, but basically, eh, sa ebidensya, sa pag-imbestiga, uh, eh, parang merong talagang kalabisan.
Naharap ang suspect sa kasong child abuse. Paalala naman ng otoridad sa mga magulang maging mahinahon sa pagdidisiplina sa mga anak. Umaaksyon, Faith Del Mundo, News five.
Be sure to come back. News five everywhere.